Punta tayo dito mga idol, mga ka-farmers, no, sa ito talaga yung pinaka-apektado. Ayan, makikita nyo mga ka-farmers, mga idol, no, yung dahon niya, akala mo aanihin na. So ito talaga yung pinaka apektado, no. Itong area na ito, itong gilid na to, hanggang doon yan mga idol, mga ka-farmers. Hanggang dito, itong mga gilid na to. Ngunit titingnan natin sa ngayon, no. Mapapansin natin, ayan mga idol, mga farmers, wala pong tubig yan. Hindi po talaga muna ito patutubigan hanggat hindi pa naku-cure itong bakterya. Ayan mga ka-farmers, oh. Itong puno na to is apektado talaga to eh. Ayan. Ngunit meron tayong nakikitang pag-asa mga ka-farmers, mga idol. Ayan, oh. Ayan, may bagong sibol na siya. Ayan, ito na yung flaglets niya. Ayan mga ka-farmers, bago. So ito. Ngunit ito mga idol, mga ka-farmers, ay wala na talaga to. Although, ayun oh, putas na yung dito niya idol, oh, farmers. Dito yung piangaw na to, oh, ang dami. Insekto na to. So need mag-spray talaga ng insecticide. Ayan. Sus, nag-ano pa. Ang aga-aga mga idol, mga farmers, oh, ang ginagawa nila, mga walang iya naman talaga, oh. Nagpaparami pa sila mga ka-farmers. <laughs> Ayan oh. Agoy. Buhay nga naman. Ang aga-aga mga ka-farmers, nagpaparami yung dalawa. Oh, ayan oh. Wow. Sige, hala, sige kayo. Nahuli ko kayo, ha ha? Nagpaparami mga idol. So ayan, check na natin. At ito yung bago, oh. Ito mga ka-farmers, yan oh. Wow. So ayan sa baba mga idol, mga ka-farmers, ayan may mga bago na. Ayan, tatanggalin natin to. Oh, ayan. Ayan, mga bago na yan mga idol, mga ka-farmers, oh. So yan yung dapat ma-prevent, no, o ma-proteksyonan. Yan. So yun nga, 2 days, no, after natin dito mag-spray ng BLB stopper. So baka mamaya yung isa na naman, another set na naman of kung ano, para sigurado talagang mapuksa itong mga bacteria na to mga idol, mga ka-farmers.
Para maproteksyonan yung mga pausbong na na mga palay, no? So, yun lang muna yung update, mga idol, mga ka-farmers. Ayan, daming bago. Yun nga, mga ka-farmers, no, mga idol, itong mga dilaw na to, wag na tayong mag-expect pa na babalik pa ito sa dati. So, ang i-expect natin ngayon na hindi na sila makapaminsala pa. Ito naman yung sa puno niya, mga idol, mga ka-farmers. Ayan. Check naman natin. Baka nga daw may uod. O, kasi may mga comments din eh. Titingnan daw natin yung pinakaubod niya. Pinakailalim niya. Baka daw may uod. So far naman, mga ka-farmers, ay wala. At nagbunot na rin ako ng mga ilang puno at wala naman tayong nakikitang uod. So far naman, mga ka-farmers, no, okay naman yung puno niya. Ayan. Ito yung bagong bunga, mga ka-farmers, oh. Ayan, oh. Oh, see? Oh. Yan. May pag-asa pa. So, ito. So, abangan na lang natin, no, sa susunod na mga linggo. I-update ko din po kayo kung ano nang nangyari o status ng ating palay na tinamaan ng BLS o BLB. So, yun lang muna, mga idol, mga ka-farmers. See you sa susunod pa nating mga video. Bye-bye.